Hello everyone! Long time no vlog pala mga E A girl. Medyo busy din kasi sa school. Nagkasunod-sunod kasi lahat ng mga activities na ginawa ko. Mga reporting ko sa bawat subject and yung demo teaching ko. Kaya ngayon lang din po ako nakapag-vlog. Pasensya na po. By the way, festa po pala dito sa bayan namin. Kaya samahan niyo po kami. Since malapit lang po yung school namin dito at wala na din po kaming klase, magbabargain daw po muna kami. Sus! Eme nyo! Akala mo naman talaga maraming pera tong mga E A girl na ito eh. Apakadaming bilihan oh. Abay, pera na lang talagang kulang. Hanggang tingin na lang talaga. Hala, may ganun. Dumaan na din po pala kami dito sa paligsahan ng bawat barangay sa bayan ng Botolan. Ito po pala ay bahay kubo na kung saan makikita dito ang mga halamang gulay, prutas at iba pa. Pagandahan po pala sila dito at kung sino ang mananalo, siya ang magiging winner. Lahat nga po ng entry ng bawat barangay ay magaganda. Ang daming laman ng kanilang mga kubo. Pwede din po pala bumili sa kanila. At guess what? Murang-mura lang po ang mga paninda nila dito. O siya, ito lang po ang ganap ko ngayong araw. Bye-bye po!